Lubog sa utang ang asawa ko dahil sa bisyo niyang pagsasabong. Idol, tawagin mo na lang ako sa pangalang Ning, isang O F W dito sa Riyadh. Limang taon na ako dito at hindi ko pa naranasan magbakasyon. May isa kaming anak at nag-aaral sa elementary at tubong Negros. Nagchat sa akin ang aking kumare na sinasanla ng asawa ko ang aming bahay sa kanya para pambayad ng utang sa sabungan. Dahil kung hindi makakabayad ay ipakukulong siya. Halos lahat ng sahod ko ay ipinapadala ko na. Dahil ang sabi niya sa akin, nag-aalaga siya ng baboy. Yun pala, baboy pala ng kapitbahay ang ipinapakita niya sa akin. Sobrang galit ko sa asawa ko. Parang nanlulumo ako. Miss na miss ko na ang anak ko. Gusto ko nang umuwi. Paano ko gagawin kung maisanla ng asawa ko ang bahay namin? San kami titira ng anak ko? Di ko alam ang gagawin ko. Kailangan ko bang manatili dito para mabayaran ang utang ng asawa ko? Or uuwi na lang para makasama ang anak ko? Para wala naman akong ipon. Nahihirapan ako magdesisyon. Natatakot lang naman ako para sa anak ko. Baka mapabayaan na ng asawa ko dahil sa bisyo niya. Payuhan niyo naman ako, idol, at ng mga followers mo. Salamat. Bakit kaya may ganitong asawa? Imbis na tulungan ang asawa para madali nang makauwi ng Pilipinas, para makaipon agad. Pero mismo ang asawa pa ang humihila sa kanyang asawa pababa. Ayan, tignan niyo to mga ka-idol. Bigyan niyo ng magandang payo si kabayan dahil kailangan niya ng magandang payo para siya ay malinawan. Kasi kung ako lang ang magpapayo, ay nako, hindi, ay, hindi ako uuwi ng Pilipinas. Lalo na kung wala rin naman akong ipon. Kung meron din lang naman ako na mapagkakatiwalaan na tao na mag-aalaga ng anak ko dahil nag-iisa lang naman, diba? So paaalagaan ko na lang yun at hindi ko iintindihin ang asawa ko. Hahayaan ko siya na harapin niya ang lahat ng consequences na ginawa niya. Kasi siya naman ang gumawa nun eh. At dinamay niya pa ako. Isipin niya yun kung limang taon ako sa abroad, halos wala akong naipon dahil sa kanya. Halos pinadala ko yung pera ko tapos ipapatalo niya lang sa sabungan. O diba? So hayaan ko na siya ang mamroblema at mag-iipon ako para sa amin ng anak ko. So ganun lang kasimple, kabayan. Kayo, anong payo ang maibibigay nyo kay kabayan? So comment down kayo sa baba. Maraming salamat!